utop ko kay Kristo mayong agas sa inyo nga tanan ilakip naton sa pagpangamuyo sa sining santos nga misa ang mga masunod nga mga intention Thanksgiving for the gift of life of Ronel Clemente Thanksgiving of JR Anico for the gift of life good health and blessings received Pasalamat sang tanan nga grasya nga nabaton ilabinagid sa mayong lawas kag kabuhi Pasalamat ni Emina Ambid. Thanksgiving of Kevin Alfiscar for all the blessings, guidance of the Holy Spirit, and protection received. Thanksgiving of Doname Anico and Winston Alaro for passing the Aircraft Mechanic Board Exam for Civil Aviation Authority of the Philippines offered by Anico family. For the graces received of the family, especially the gift of life of Patrick Dion Kamike, offered by Mrs. Micheline Kamike. Thanksgiving of Keith Quintano of L&L &L Cafe for all the blessings and graces received. Thanksgiving of Joseph Albert Belvis and family for the guidance, good health, and all the blessings and graces received. Thanksgiving of Charmaine and Rosemary Drilon and Altorino family for the good health and all the blessings and graces received. Thanksgiving for the blessings, protection, and good health received, especially the gift of life of Juanito Alipao. Thanksgiving for the blessings, graces, good health, and protection of Isaiah Berth Lugato, offered by Lugato family. Para sa kadlawan ni Mark June, kag sa mga grasya, kag maayong lawas. Halad Sang Pamilya Cantahena. Thanksgiving for the gift of life of Rustum Amparado. Halad Sang Pamilya. For the guidance of the Holy Spirit and good health of Dr. Sandra Jane Alfeche and Dr. Mardeluna Mar Portillo, offered by Portillo family. Thanksgiving for all the graces, blessings, and good health received by Sumagaisai family. For the guidance of the Holy Spirit, for knowledge and wisdom in taking the licensure examination for teachers offered by Glory May Cantero. Misa pasalamat sa tanan nga grasya kag bugay nga nabaton nanday Casimiro Andeyo, Sam Emmanuel Sombiro, Alitea Sombiro, Attorney Cathy Florence Gutierrez, and Excelsis Deo Baldonado, halad ni Julina Andejo. Guidance of the Holy Spirit to Doctor Sandra Jane alfeche for all, for all her undertaking. Thanksgiving for all the graces received, offered by Carino Family. Thanksgiving for the gift of life of Junick Anico Jr., Ethan Clarito, and Joan Clarito, offered by Anico Family. For the guidance of the Holy Spirit and wisdom to Francisca, Kimberly, and Lois Altes in taking the licensure examination for teachers, offered by the family. For the guidance of St. Thomas of Villanova to Aliana Ken Holiesa Amorio, giving her knowledge and wisdom in taking the licensure examination for teachers today, offered by the family. Thanksgiving for the blessings and graces received, especially the gift of life of Gian Carlos Rodriguez, offered by Lolita Amatorio. For the guidance of the Holy Spirit and success of Cloyd Kent Alib Casorla as he takes the licensure examination for teacher, Thanksgiving for the blessings and graces received, offered by Amores Family. For the internal repose of the souls of the following Dr. Chodoro Abelio, Josefina, Rafael, Onofre, Almira, and Leopoldo, Halad Sang Familia, Chodorico, Luz, Aurelia, Mangundaya, cresencia Gerardo, Arturo, Moreto, Juanita, Sebastian, Eva Juliet, Leia, Von Von, Michael, Ignacia, Jonicia, clemencia Offered by Angostura family. Julius Kilaiko Alejo, offered by Rona and Pope Alejo. Rosa, Sofia, Daniel, Father Anselmo Cañonero, Sister Ebrard, Sister Junisha, and All Souls in Purgatory, halad sang familia. David, Clara, Sister Trinidad Calderon, Helen, Elizabeth, and All Souls in Purgatory, halad sang familia. Rosalinda, Jaman Ayan, Esther Paula Cagtumas, Taghalad Takal Alavanzas Families, Juan Bernadita tanan Nga Kalag sa Purgatorio, offered by Alibango Family, Rogelio Bonifacio Paula Elfredo Norma tanan Nga Kalag sa Purgatorio, offered by Alimpulo Family, Miguel Roque Teresita Tomasa, and all souls in Purgatory Offered by the family. Violeta Bonifacio Leon Buenvenida Edwin Cagtumas Alujado, Offered by Alojado Amores Families. Clemente Patria Reya Jimena Caguana. Offered by Servano Family. Cornelio Amargo Sr. Offered by Amargo Family. Janela Cuales by Lorenzo Families. Arnold Castillo by Jert Castillo, Remejo, Norma, Luz, Pedro, Felicissima, Anselmo kag dulce, offered by Rowena Amatorio, kag na day Esther kag Nida, offered by Sinaida Titular. Mga utod ko kay Kristo, sa liwat mayong aga sa inyong atanan. Yari na kita sa ika-25 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang aton ginoo sa subong nga Domingo, nagatudlo sa aton, nga hindi kita makaalagad sa duha kaagalon. Hindi kita makaalagad sa Diyos kagsamanggad ang karakter sang hindi masaligan nga inkargado sa Ibanghelyo nga aton pamalandungan subong, magapahanom sa aton sang piligro nga dala sang pagkahako. Ang paguna sa personal nga interes, nagabulag, nagabulag sa tao sa matuod nga pag alagat Ginatawag kita sang ginoo sa pagkamapisan, kag kagpagkamatarong, bilang mga gintugyanan sa mga bugay nga iya ginhatag sa aton. Sa tiun sa aton pungsod nga may mapait nga kahimtangan, makita naton ang epekto sa korupsyon sa mga flood control projects sa gobyerno. Ini sila nagtugyan sa madamo nga pamilya sa peligro. Nagdala sa kadamaan sa pag-antos sa baha, kagpagkadula sa mga balay, kagpagkabutang bagay ini nga nangin masakit nga realidad nga dalas hindi tampad nga pagserbisyo sa mga imol kag nakulangan sa pagsaulog naton sa sining santos nga misa dalon naton sa Dios ang aton mga pangamuyo para sa pag-ayo kag pagbag-o sang aton pungsod Palihook magtinog ang tanan kag mag sa ato, ang bukas na ambahan sa amay, kasanak sa, sa Espiritu Santo. Ang, Amen. Ang ginoo yara sa inyo. Kagyara yaraman sa imo. Mga utod, kilala ko nato aton mga sala. Agod magintakos kita sa pag-selebrar sining balaan ng mga misteryo. Nagkumpisar ako sa, sa so, Diyos ng mga gawang sa Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko matuod sa una-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya sa akon sala, sa akon sala, sa akon busan sa Busa nagaampo ko kay Santa Maria Bergen gihapon sa tanan nga mga angeles kag mga santos kag sa inyo mga utod igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios kabay nga maloy sa aton ang Dios nga magkagagaom sa napatawbat na ang aton mga sala tutuyang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan amen.